Lagway sa mga bata nga nay kuan. Kaka. Nakay kaka day.
Tanawa, tanawa.
Na may kaka.
Nata black. Nata black spider.
Asa yan?
Nata si black.
Open, open ay.
Oh yeah, please.
Sige, sige, sige.
Look.
Ah, ala. Anak mo na.
Please, please, please. Get, get.
Inana sa diya.
Ano diya?
Atong isa, atong isa, atong isa. Atong isa.
Siya ang king.
Atong isa. Dala naghimo na siya balay. Dili. Ala, namatay na ni.
Diya na tug.
Ala to di. Ah, dala.
Ay, kani.
Ala! Asa naman? <laughs> The fight begins!
Tara, tara.
Panha, putol-putulan na kay basi maghimo na sila balay glain.
No.
Ang sige lang, diha lang siya.
Lower ground.
Oh, anak ana jud mo. Oh.
La fight.
Fight. Fight!
Iklog.
Hey, ditlog.
Talawan man eh. Talaw man.
Ngita.
Di siya kakita.
Di siya kita.
Wa siya kakita kay dara diri. Ah, wa siya kita.
Nangiklog. Lala pa.
Okay.
Pa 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 pa. Lala dagan dagan dagan.
Dagan man. Hadlok.
Dagan dagan. Ay, muna. Ayot.
<laughs>
No, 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 no. Ay na, ay na na. Ang na na na.
Ayaw sa il.
Diyo. Napakang tiil. Oh, kita ka na.
Kuya ko steady. Oo, naigo.
Ay na, oh, patay na na kayo.
Di na matay ay, ang matay mahadlok man ka.
Na spider. Hindi mo sila balay.
Hmm.
Ang Black Knight, unya ang Black Knight. Nihiklog sila.
Ikaw ang Black Knight ko. Wait, eti go sa
Ayaw, matay ito.
Di mo na mamatay ato tanan.
Adokan ko.
Nangatulog mo sila.
Kapuyan.
Pangkapoy.
Ala. Spider-Man.
Ano?
Ayaw, mamatay na lang karon.
Ina mi sa una maghimog damang. Wag ko na og damang. Ah!
<laughs>
Ay, ilogay Kay dako man din siya oh.
Napaak siya.
Dako
Napaak siya oh. Napaak siya.
Napaak, napaakan.
Oh, ang tiil niya. Oh,
Ah, na ako na sa kuan.
Ipaakan.
Naigo ra na.
Ipaakan oy.
Na, na kita na.
Unya ang sangkuan.
Okay, to the left corner.
Ano kan? Bayot na ako.
Nakitaan. Nakitaan na yung kontra.
Lululu. Ang usa ka tiil ng buong guba. Ano po?
Do. Da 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 da. Apa?
Ako ni, ako ni.
Sige man ni sila kuan ay mag-away niya magkuan. Maghulog, maghulganay.
Mag-away, matug.
Oh, wasi na paakan.
Ah, sak na sa
Wasi ka paakan. Kanit lang. Daog ni siya. Daog niya ron, daog niya. Napaakan siya oh. Paakan siya.
Anak kuan sa ang gihang kuan.
Ang tiin niya.
Yang tiil.
Isog pa nila.
Suga.
Suga ay isog si Rebecca oh. <laughs> Isog di oh.
Lo. Ako ni black light ako ni.
Lagi.